Napatigil si Xia Yu at nakinig saglit. Dahil sa inis, bigla niyang sinipa ang pinto. Ano bang ginagawa ninyo dyan sa ganitong oras ng gabi? Pero nang makita niya ang nangyayari sa loob, namula agad ang kanyang mukha. Totoo ngang may inilalagay sila, nagsasama sila ng mga materyales sa loob ng Shennong Cauldron. Biglang nagliwanag ang cauldron sa utos ni Li Lingzhen. Ilang sandali pa, nabuo ang ilang puting pildores sa kamay ni Han Jian. Lumapit si Xia Yu at nagtanong, "Ano yan?" Kalma siyang sinagot ni Han Jian. Mga spirit energy pill ito. Kapag uminom ka ng isa, tataas ang core energy mo. Hindi pa man nakakaimik si Xia Yue sa kanyang nasaksihan ay, bumalik sa anyong tao si Li Lingjun at agad siyang kumapit kay Han Jian. Han Jian, hindi pa nawawala ang pill fire sa loob ko. Ang init pa rin, tulungan mo ako. Biglang namula ang mukha ni Han Zon. Pagkatapos mahinang sumagot si Han Zon nang, sandali lang Li Lingzin, huwag naman dito. Pero dahil sa hindi na mapigilan ni Li Lingzin ang kanyang nararamdaman, pati si Xia Yue ay nadamay sa nangyari. At sa sumunod na tagpo, bahala na kayong mag-isip kung ano ang mga sumunod na nangyari, si Han Zon laban sa dalawang kontraktor niya na si Xia Yue at Li Lingzin. Kinabukasan, nakahiga si Han Jian sa pagitan ng dalawang babae. Napangiti siya at naramdaman na para bang napakaswerte niya. Nakaupo si Li Lingzin na nakangiti at nagsabi, "Hindi ko akalaing ganito kakagaling. Kahanga-hanga." Maging si Xia Yu ay umamin, namumula pa ang pisngi. Pagkatapos ng nangyari, mas pino at mas malakas ang internal energy ko. Upang mawala ang alang-inang pakiramdam, mabilis na nagsalita si Han Jian. Sige, sapat na ang pahinga. Simula ngayon, sisimulan na natin ang investigasyon tungkol sa ten Queen Parasites at hahanapin ang nawawalang mga miyembro ng squad. Nagulat si Li Lingzin. May nawawala. Nang makita niya ang litrato ni Bai Shuang, napasinghap siya. Teka, parang nakita ko na ang babaeng ito. Hindi ba madalas siyang sumasayaw sa gabi? Nagtanong si Xia Yu, puno ng duda. Paano mo naman alam? Diretsong sagot ni Li Lingzin. Dahil pumupunta rin ako roon. Breeze Ballroom ang pangalan, pinakamalaking dance hall dito sa Deep Blue City. Hindi niyo ba alam? Napangiti si Han Jian at kumislap ang mga mata. Perpekto, may lead na tayo. Agad niyang inilabas ang isang maliit na spray at inisprayan ang dalawa. Napangiwi ang mga babae. Ang baho, ano yan? Sagot ni Han Jian. Ito ay Pyrocantho Blossom Spray. Ayaw na ayaw ito ng mga parasitic bug. Kapag naaamoy nila ito, nagwawala sila. Gamit ito para malaman kung sino ang nahawahan. Matapos ang paghahanda, dinala ni Han Jian sina Xia Yu at Li Lingzin sa Breeze Ballroom, ang pinakasikat na nightclub sa Deep Blue City.
Pagpasok nila, agad siyang lumapit sa counter. May babae ba rito na tinatawag na Red Iris? Nag-iba ang mukha ng empleyado, bahagyang ngumiti. Pasensya na, sir, Red Iris ba ang hinahanap mo? Matatag na tumango si Han Jian. Oo, Red Iris. At sa mismong pag-ulit niya ng pangalan, tumahimik ang buong ballroom. Lahat ng tao ay nakatingin sa kanila. Bago pa makapaghanda si Han Jian para sa laban, biglang sumigaw ang bartender na puno ng saya. Sa wakas, may nagsabi rin ng pangalan. Ibig sabihin, itong bisita ang hinihintay natin. Siya ang magbabayad ng lahat ngayong gabi. Libre ang inumin para sa lahat. Biglang nag-ingay ang tao, nagpalakpakan, nagsisigawan, at may sumisigaw pa ng, "Tara na. Umpisahan na natin ang kasiyahan." Naguguluhan pa rin si Han Jian at sinusubukang intindihin ang sitwasyon. Yumuko ang bartender at ipinaliwanag. Kahapon, may isang misteryosong bisita na gumastos ng napakalaki dito. Sabi niya, may darating at magsasalita ng salitang Aired Iris. Ang taong iyon, ikaw, ang magbabayad ng lahat at tatrituhan ang buong club. Napakunot ang noo ni Xia Yu at mahina siyang nagsabi, sino kaya ang taong iyon at papaano niya nalaman na pupunta tayo dito? Pero alam na ni Han Jian ang sagot. Si Yifan, kalmado niyang sabi. Siya lang ang gagawa ng ganitong bagay. Kinuha ng bartender ang isang kahon na gawa sa kahoy mula sa ilalim ng counter. Iniwan din niya ito. Sabi niya, ibigay ko ito sa'yo mismo. Pagkakuha ni Han Jian ng kahon, napansin niya ang mahinang gintong liwanag. Pamilyar ang pakiramdam, aura ito ng innate talent na undying. Pagdikit ng daliri niya sa kahon, kumislap ang liwanag at dahan-daang nawala, parang kinikilala ang kanyang presensya. Binuksan niya ang kahon. May nakatiklop na papel sa loob. Binuksan niya ito at nakita ang dalawang impormasyon, isa tungkol kay Ying Ying, kapitan ng unang tactical unit ng Deep Blue City, at isa tungkol sa parasite na tinatawag na Eroscion Worm. Sumilip si Li Lingjun at nagtanong, ito ba ay iniwan ng kasama mo? Ano ang ibig niyang ipahiwatig? Sandaling nag-isip si Han Jian bago sumagot. Nagsimulang maghati ang Mother Worm noong Pebrero. Ibig sabihin, may pito ng siguradong host na nahawahan dito sa Deep Blue. Itinaas niya ang tingin, seryoso ang mukha. Magbabago na ang lahat, mas madali na nating malalaman kung sino ang target. Habang nagsasalita siya, bigla niyang naramdaman ang tawag ng kalikasan. Humarap siya kina Xia Yu at Li Lingzin. Maghintay muna kayo rito, babalik agad ako. Pumunta siya sa banyo. Pagpasok niya, nasalubong niya ang isang lalaking nakasuot ng pang-Amerikana. Paalis na sana ang lalaki pero bigla itong tumigil. Nagbago ang mukha at sumigaw ng galit. Amoy lilac. Kinamumuhian ko ang lilac higit sa lahat. Bigla itong sumugod at sinuntok si Han Jian. Pero hindi natinag si Han Jian.
Sa isang hampas ng palad, lumipad ang lalaki at bumagsak ng malayo sa pasilyo. Habang gumugulong, biglang may pilak na liwanag na lumabas sa bibig ng lalaki. Isang parasitic worm ang lumabas mula sa katawan niya, parang usok na pumutok mula sa tubo. Mabilis itong nahuli ni Han Jian gamit ang isang galaw. Dinurog niya ito hanggang maging latak, tuluyang nawala ang worm. Narinig ang ingay, agad na dumating sina Xia Yu at Li Lingzin, nag-aalala ang mukha. Kalmadong sinabi ni Han Jian. Aerosion worm iyon. Ang host ay ang may-ari ng dance hall. Napaisip si Xia Yu. May pito pang host sa kabuuan. Isa pa lang ang nakita natin. Sino kaya ang iba? Sumabat si Li Lingzin, nakakunot ang noo. Kung sa mga sinusulat kong nobela, ang masamang tao ay laging pinakamalapit sa pangunahing tauhan. Baka ang mga nasa paligid ni Yiming ay nahawahan na. Tumango si Han Jian. Tara, kailangan nating maghanap ng susunod na palatandaan. Pero bago pa siya makalabas ng dance hall, biglang may sumugod na binata na may hawak na malaking bolo at pasiga na nagsabi. Han Jian, papatayin kita. Kalmadong iniwasan ni Han Jian ang atake. Sa isang malakas na sipa, bumagsak ang lalaki sa sahig ng walang laban. Habang bumabagsak ang lalaki, may isa na namang kulay pilak na insekto na lumabas mula sa kanyang bibig. Hindi nag-aksaya ng oras si Han Zon, agad niyang tinaas ang kanyang kamay at dinurog ang nilalang sa ere. Isa na namang Aerosion worm, wika ng dalagang si Li Lingzin. Napakadali na nito. Napatitig si Xia Yu sa bumagsak na kalaban at napahinga ng malalim. Sandali, kilala ko siya. Isa siya sa mga tauhan ni Zhao Hu. Sa narinig, kumislap ang mga mata ni Han Zon na para bang may naintindihan na siya. Nakuha ko na, wika niya. Lahat ng taong nahawa ay may koneksyon sa lugar na iyon. Si Ying Ying, ang may-ari ng dance hall sa Shuang, pati itong taong ito, lahat sila nakapunta sa Breeze Dance Hall. Naging seryoso ang kanyang mukha habang nagpatuloy. At iisa lang ang nag-uugnay sa kanilang lahat, si Zhao Hu, ang pansamantalang kapitan ng unang squad ng Deep Blue City. Biglang nakaramdam si Han Zon ng malamig na kilabot sa dibdib. Putya, alam ko na kung saan nagpunta si Yifan. Samantala, sa itaas na palapag ng punong tanggapan ng guardian, abala si Zhao Hu sa pag-eehersisyo, pawisan at may kasamang ungol. Nakaupo sa mesa ang kanyang sekretarya na may mapang-akit ng ngiti. Kapitan Zhao, napakagaling mo talaga, biro nito. Bago pa man matapos si Zhao Hu, biglang bumukas ang pinto ng malakas. Galit na galit na pumasok si Yiming, diretso mula sa ospital, naglalagablab ang mga mata.
Zhao Hu, pinatay mo si Yiming para maagaw ang kanyang posisyon at ginamit mo ang mga insektong iyon para kontrolin at gipitin ang mga gifted awakeners at mga bonded spirits. Sa dami ng kasalanan mo, paano ka pa nakakalakad ng malaya? Nakangising sumagot si Zhao Hu. Ah, ikaw pala yung inutil na nakababatang kapatid ni Yiming, ano? Ano ngayon? Namatay ba ang babae mo kaya nandito ka para magwala? Halos sumabog sa galit si Yiming. Lahat ng ito ay kagagawan mo. Ngayon, tatapusin ko na. Ngunit nanatiling kalmado si Zhao Hu. Huwag mo akong sisihin. Sisihin mo sila, dahil pinili nila ang maling panig at minalas lang sila. At ikaw, hindi ka ba nag-aalala na paparating na ang mga tauhan ko? Pagkasabi niya, biglang sumugod ang mga tao ni Zhao Hu. Sinubukan niyang patayin ang isang city guardian. Patayin siya agad. Sigaw ng isa. Nag-apoy ang mga mata ni Yiming habang binuhay ang kanyang immortal shield. Mga hayop kayo, sa dami ng kasalanan ninyo, hindi man lang ba kayo nakonsensya sa mga pinaggagawa ninyo? Sige, kung gusto nyo ng digmaan hanggang kamatayan, hinding-hindi ko kayo aatrasan. Sakto namang dumating sina Han Zan kasama si Xia Yu at Li Lingjun. Mabilis na igalaw lang ni Han Zan ang kanyang kamay at ilang kalaban ang lumipad at bumangga sa mga pader. Nagulat si Zhao Hu, namutla ang mukha. Han Zan, bakit nandito siya? Maging si Yiming ay natigilan. Han Zan, anong ginagawa niya rito? Ngumiti ng bahagya si Han Zan. Ano, akala mo ba hahayaan ka naming bugbugin ng mag-isa? Sumimangot si Zhao Hu. Kapitan Han Zan, sino ba talaga ang kakampi mo? Bakit parang gusto mo rin akong bugbugin? Lumamig ang tinig ni Han Zan. Ito ay laban namin kay Zhao Hu. Lahat ng ayaw mamatay, umalis na. Nanlisik ang kanyang mga mata, nagbabadya ng panganib. Sinubukan kong maging maayos, pero kung gusto niyo talagang mamatay, pagbibigyan ko kayo. Mabilis na sumugod si Han Zan, sunod-sunod ang kanyang mga suntok, hindi na nakalaban ang mga kalaban. Sa ilang sandali lang, lahat sila ay nakahandusay, ungol ng ungol sa sakit. Napatitig si Yiming, nagulat. Ang tagal kong hindi nakita, mas matalim pa ang kanyang mga kamao ngayon. Biglang itinuro ni Li Lingjun at sumigaw. Han Zan, tumatakas si Zhao Hu. Mabilis na humabol si Han Zan. Zhao Hu, hindi ka makakatakas. Isang malupit na suntok ang pinakawalan niya diretso sa sikmura ni Zhao Hu. Napaduwal ito ng dugo at napaatras. Biglang may maliit na insekto na lumabas mula sa kanyang noo. Mabuti na lang at mabilis ang reaksyon ni Han Zan, bago pa ito makalayo. Dinurog niya agad ang insekto sa ere gamit ang isang suntok.
May sumigaw mula sa gilid, pinatay niya si Kapitan Zhao. Baliw ka ba? Huwag mong sabihin na iniisip mong ang mga guardian ang tunay na may kapangyarihan sa Deep Blue City. Ang totoong pinuno ay ang City Lord mismo. Sa narinig, dumilim ang mukha ni Han Zon. Buisit, nahulog tayo sa patibong nila. Lumingon siya sa kanyang mga kasama at mariing nagsalita. Kayong tatlo, hanapin niyo agad ang guro natin. Siya lang ang makakapagligtas sa atin ngayon. Umiling si Xia Yu, matatag. Hindi, kahit anong mangyari, sasama ako sa iyo. Nakita ang kanyang determinasyon kaya hindi na tumutol si Han Zon. Hinawakan niya ang kamay nito at sabay silang tumakbo, hindi na lumingon pa. Samantala, sa mansyon ng City Lord, malamig ang utos na binitiwan niya sa mga bantay. Ipakalat ninyo, si Han Zon, mula sa Guardian Squad zero five two seven, ay pinaghihinalaang pumatay kay Zhao Hu. Gusto kong habulin siya sa buong syudad. Mapanganib ang ngiti sa kanyang mukha. Hindi ko akalaing mabilis silang kakagat sa pain, at ganito kalalim ang pagkakahuli nila. Sa ilalim ng madilim na kalangitan, naglalakad mag-isa si Han Zon sa tahimik na lansangan. Binuksan niya ang isang lumang pintong kahoy. Alam niya sa puso niya na kailangan niyang mahiwalay kina Xia Yu at sa iba pa, dahil kung hindi, madadami lang sila sa unos. Biglang lumitaw ang isang matandang lalaki na nakatayo sa isang mekanismo na lumulutang, at matalim ang tingin kay Han Zon. Han Zon, pinatay mo ang isang opisyal ng organisasyon. Sumuko ka na. Umalingawngaw ang boses nito na parang kulog. Kasabay noon, nanghina ang tuhod ni Han Zon at napaluhod siya, hindi na nakayanan ang bigat ng lakas. Samantala, sa isang tradisyonal na pavilion na may mga ukit na poste at usok ng tsaa, nakaupo ng kalmado si Li Zutong, maingat na nagbubuhos ng tsaa sa tasa sa harap niya. May banayad na ngiti siyang sinabi, napakamisteryoso mo pa rin. Ang tagal na nating magkaibigan. Kailangan pa ba talaga ang ganitong sikreto? Mula sa dilim, lumabas ang isang lalaking nakaitim. Pabiro ngunit matalim ang tinig nito. Ang napili mong tagapagmana ay nahuli na. Malinaw ang ebidensya. Bukas, bibitayin siya sa harap ng lahat. Pero heto ka, napakakalmado pa rin. Biglang ibinagsak ni Li Zutong ang tasa sa mesa, at sa isang iglap, bumandyas mula sa kanyang katawan ang malatigre na pressure. Kumislap ang kanyang mga mata habang mariing sinabi, napakatagal na nating magkakilala, gusto mo bang magkasubukan tayo at magkaroon ng digmaan sa mga pagitan natin? Umiling lang ang lalaking nakaitim, parang walang pakialam. Kahit patayin mo ang clone na ito walang magbabago sa naitakda na. Baka nakakalimutan mo, binigyan tayo ng maraming clone na reserba ni Tandang Siyang para sa mga pagkakataong ito, hindi ba?
Napahupa ni Li Zutong ang kanyang aura at natawa ng mahina, umiiling. Tama ka, muntik ko nang makalimutan iyon. Pero wala ring saysay, dahil ang totoong sorpresa, hindi pa nagsisimula. Maghintay ka na lang. Wala nang sinabi ang lalaking nakaitim. Unti-unti siyang naglaho hanggang tuluyang nawala. Maya-maya, lumapit ang isang disipulo ni Li Zutong. Yumuko si Lin Jingxian at nagtanong, "Guro, dapat ko po bang iligtas si nakababatang kapatid?" Nakatitig sa tasa ng tsaa si Li Zutong habang mahina ang kanyang tinig. Matagal ko nang tinitiis ang mga laro nila sa loob ng organisasyon. Hindi ako kikilos hanggat hindi ko natutuklasan ang tunay na utak. Akala nila, sa paggamit kay Zhao Hu, mapipigilan nila ako. Pero sino bang nagsabi na hindi ko rin ginagamit si Han Zon bilang pain? Tumangala siya, malalim ang mga mata na parang dagat. Ang buhay ng tao ay parang laro ng chess, sa bawat galaw nagbabago ang takbo ng laro. Han Zon, nasa kamay mo na ang susi para mabago ang larong ito. Samantala, nakagapos ng kamay at paa si Han Zon sa isang tahimik na silid. Mabigat ang hangin na para bang nakakasikal. Lumapit ang isang matandang nakatatanda, malamig ang boses. Ayaw mo pa ring umamin. Nanginginig ngunit matatag ang sagot ni Han Zon. Umamin, sa anong kasalanan? Dumilim ang mukha ng matanda. Bigla siyang sumugod at ibinigwas ang isang mabigat na suntok sa dibdib ni Han Zon. Napaubo ng dugo si Han Zon at napaatras, halos matamba. Nagngingitngit ang matanda. Gumising ka, hindi ka na matutulungan ni Li Zutong ngayon. May dalawang bagay kanalang na pagpipilian. Una, sumama ka sa amin. Hindi mo kailangan malaman kung sino kami. Ang mahalaga, si Li Zutong ay kumakatawan sa nakaraan at kami ang kinakatawan ng hinaharap. Pangalawa, kung patuloy kang tatutol, kinabukasan din ay hahatulan ka ng kamatayan at ipapaputol ang iyong ulo. Tumindig ang tingin ni Han Zon, malamig ang boses ng tanungin, ikaw ang nagtanim ng insekto para madiskubre ni Yiming at madala pabalik sa Deep Blue, hindi ba? Ang Devour Worm, ang Erosyon Worm. Hindi pinigil ng matanda ang katotohanan. Maari mong sabihin iyon. Para sa amin, hindi kaaway ang mga insekto. Kung gagamitin ng tama, sila ang pinaka-epektibong sandata. Mabilis kumislap ang tingin ni Han Zon. Alam ko na ang pipiliin ko. Lumapit ang matanda, malamig ang tono. Sige, sabihin mo, alin ang pipiliin mo. Ngumiti si Han Zon at tumawa ng bahagya. Pipiliin ko ang ikatlo. Tumahimik ka at maglaho ka. Nagkulimlim ang mukha ng matanda at sumigaw na puno ng galit, ikaw na mismo ang nagbigay ng dahilan sa akin para patayin ka. Kinabukasan, lahat ng pangunahing pahayagan ay nag-udyok ng parehong balita. Si Kapitan Han Zon ng Squad zero five two seven ay ihahain sa publiko at ipapatay dahil sa pagtataksil at pagpatay sa mataas na opisyal.
Nakatayo sa ikalawang palapag ng tore ng pagmamasid ang City Lord at pinagmamasdan ang lugar ng pagpapatupad sa ibaba. Lumapit ang isang utusan at magalang na nagulat, "My Lord, handa na po ang lahat. Maaari nang simulan ang pagpapatupad kapag inutusan ninyo." Tumango ng tila tamad ang City Lord at nagtanong, "Ano naman ang balita tungkol sa tatlong nakatakas kahapon? May natuklasan ba?" Umuungol ang utusan at nag-iba ang mukha dahil sa kaba. "Mahiwaga po sila, my lord. Posibleng nagtatago sa isang villa, pero..." Pinutol siya ng City Lord ng malamig. Ipagpatuloy ang paghahanap. Tumingin siya kay Han Zon na nakatayo ng kalmado sa entablado. Halos dumating na ang oras. At bakit siya kalmado pa rin? Ano kaya ang tinatago niya? Tahimik na nag-iisip si Han Zon. Naalala niya ang sinabi ng kanyang guro, gawin ang kailangan mong gawin. Sinusuportahan niya ako kahit ano paman. Bakit? Baka nakita na niya ang mga mangyayari. Nakasimula na ba ang mga plano? Sa plaza, umiikot ang usap-usapan ng mga tao. Siya ba yon na nagising ng napakataas na talent? Paano naging traidor siya? Narinig ko na pinalitan siya mula sa mataas na pwesto at ibinaba sa Guardian Alliance. Bumangon ang City Lord at nag-wave sa madla. Tumahimik agad ang mga bulungan. Tumaas ang boses ng City Lord habang umiikot at tinitingnan ang plaza. Ngayon ay araw ng pagmamayabang at araw ng kalungkutan. Mawawala sa atin ang isang batang may pambihirang talento. Sana'y naging isa siya sa mga dakilang soul contractors ng susunod na henerasyon. Pero dahil sa makasariling puot, siya ay naglaho sa walang saysay na pagpatay. Tumigil siya sandali at nagpatuloy ng mas malakas. Higit pa rito, nakipagsabuatan siya sa mga insekto at banta ang kapayapaan ng Deep Blue City. Sabihin ninyo sa akin, dapat pa ba mabuhay ang taong iyan? Nag-alab ang galit ng madla at sabay-sabay na sumigaw, patayin siya. Patayin siya. Nakangisi ang City Lord dahil madaling napagalaw ang mga tao. Sa isip niya, sigurado na si Han Zon ay mamamatay ngayon. Sa isang marahas na paggalaw ng kamay ay inutusan niya, isagawa na ang pagpapatupad. Sumunod agad ang Bird Hugo at pinaga niya ang guillotine. Bumagsak ang matalim na talam ng napakabilis, kumikislap ang malamig na bakal, ilang pulgada na lang ang layo mula sa leeg ni Han John. Pero sa mismong saglit na iyon, may isang tao na pumindot ng nakatagong switch. Bigla itong huminto, eksaktong ilang sentimetro sa ibabaw ng kanyang lalamunan.
Natahimik ang buong plaza. Napatingin ang Bird Hugo na hindi makapaniwala. Mahina siyang napabulong, ano ba ito? Nagkaaberya ba? Agad na napansin ng City Lord na may sumabotahe sa pagbitay. Dumilim ang kanyang mukha habang pinagmamasdan ng mga tao at sumigaw, sino ang nang-ahas na makialam sa pagbitay? Lumabas ka ngayon. Sa sandaling iyon, isang babae ang mahinahong lumabas mula sa karamihan, may hawak na remote sa kanyang kamay. Tinitigan niya ng diretso ang City Lord at walang bakas ng takot na sinabi, hindi ko hahayaang patayin mo siya. Nang makilala siya ng City Lord, nanlaki ang kanyang mga mata sa galit. Shang Saitang, pati ba naman ang pamilya Shang ay kasabwat dito? Bago pa siya makagalaw, ilan pang tao ang naghubad ng kanilang mga balabal at tumayo sa tabi ni Han John. Hindi namin papayagan na bitayin si Han John. Sabay-sabay nilang sigaw. Samantala, sa isang tahimik na pavilion, kalmado lang na iniinom ni Li Xiaodong ang kanyang tsaa. Muli namang lumitaw ang lalaking nakaitim at mukhang kontento. Nasa guillotine na si Han John. Talo ka na sa laro. Maingat na ibinaba ni Li Xiaodong ang kanyang tasa. Nanatiling kalmado ngunit matalim ang kanyang mga mata. Hindi pa tapos ang laban. Hindi ka ba masyadong nagmadali para sabihing tapos na ang lahat? Umismid ang lalaking nakaitim at nagsalita ng may pang-aasar, makikita natin. Pagkatapos, bigla na lang naglaho ang kanyang katawan na parang usok. Kasunod noon, biglang umilo ang telepono ni Li Xiaodong at may narinig na agarang boses mula sa kabilang linya. Matanda, sobrang bilis niyang kumilos. Nawalan tayo ng bakas. Konti na lang, mahuhuli na sana natin ang tunay na utak. Bahagyang natawa si Li Xiaodong at pabirong sinabi, matanda siyang, baka naman ikaw talaga ang utak. Sumabog ang boses sa kabilang linya. Loko ka, kung ako ang utak, bakit ko ipapadala si Shang Saitang mismo sa guillotine dahil lang sa utos mo? Mabilis silang bumalik sa seryosong paksa. Tumindi ang boses mula sa telepono. May mga bakas na tayong nahanap tungkol sa organisasyong nasa likod ng lahat ng ito. Ang tawag nila sa sarili nila ay Dawn, at sobrang lalim ng pinagtataguan nila. Samantala, tumindi ang tensyon sa plaza. Pinalibutan sina Yifan at ang iba pa ng mga mamamayang nagtataka at balisa. Diyos ko, sinusubukan ba nilang iligtas ang isang taong bibitayin? Pati ang pamilya siyang kasali rito. Hindi na ito simpleng insidente. Matapang na tumayo sa gitna ng plaza si Shang Saitang at sumigaw. Buksan ninyo ang mga mata ninyo. Si Han Zan ay hindi kriminal. Isa siyang bayani na lumaban para sa ating lahat. Itinuro niya ang malaking screen sa itaas. Tingnan ninyo ito. Ito ang katotohanan. Nagliwanag ang screen at ipinakita ang mga laban ni Han Zan laban sa mga insekto sa iba't ibang lugar, handang isakripisyo ang lahat upang itaboy sila.
Paulit-ulit siyang lumalaban sa iba't ibang larangan, pumapatay ng kalaban, pinapangalagaan ang mga sibilyan, at hindi man lang nag-aatubili. Muling nagbulungan ang mga tao. Parang tunay nga siyang nagmamalasakit sa mga tao. Posible bang maging traidor ang ganitong tao? Bigla namang bumagsak mula sa langit ang isang pamilyar na figure. Siya ang elder na dumakip kay Han John. Nakaalpas siya sa ere at malakas na sumigaw. Tumahimik kayong lahat. Sa gitna ng karamihan, ramdam ni Yifan at Lingzin ang bigat ng isang nakakatakot na presensya na bumabalot sa paligid. Sino ba talaga ang taong ito? Mahina ngunit kinakabahang bulong ni Yifan. Bakit ba napakalakas niya?